George! Wala ko talaga. Go so, up it Up, up. Pabaliktad. Ayan, mga batang ito And ah. Ang isin. Tayo. Payat pa naman ng paayang kamay mo. Baka masuksok. Oo oh, nga. eh. Ayan oh. Ayan. Saan kayo natutunan na naman ng mga to? Pabaliktad na yung laro nila. Ayan, marunong na, oh. Tinataas niya yung daliri na. Go, Rabi, go! Pabaliktad na sila, oh. Nag-Superman na, oh. Oh, Put your hands up, pal. Hindi siya makaano. Oh, <clears> oh, <throat> <laughs> oh. gagaya din tong maliit Oh, patas, oh, oh. yung kamay mo pataas Baka pumasok yung mga daliri niya eh Woo! sorry, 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 Okay. Again, again. Again, again. <laughs> again daw siya. Eh! <laughs> sorry, <laughs> taon na to? Si Ana? Dalawa. Ah, dalawa. Kada Dalawa din Ah, kaya pala maano din. Oh, yan na yan! Na. <laughs> oh! <Yay! laughs> Natulak. Okay, go. Yeah. Again, again, go. Happy sila. Go. Hi, uh, go on. Okay, go. Okay. Well. Wait, ah, uh, nauna naman si Taya. Oh, pabalik. Ano <laughs> yan, Georgie? Oh slide, go, go, go. Oh, yeah. start there kasi para maluwa, ay maahaba yung slide mo ayaw niya, doon lang go ka doon sa taas ano yoo uh oh <laughs> tawang tawa 哎呀！Yeah, you know. yeah.